Tambay. Nako, parehas ang tama. Nako, nag-miss na. Yung palaro namin ngayon ay pabilisan magpatama ng steel plate target sa layong 100 meters. 5 rounds. Kung sinong pinakamabilis na maraming tama, yun ang panalo ng 1,000. Okay? Sino sa palagay niyo ang mananalo? Sino gustong manalo? Sino gustong manalo? Lahat. <laughs> Okay, sige. Ready? First shooter? 5 rounds, 5 rounds.
5 rounds. Walang sobra, sir.
Wala sobra. Oh, 5 rounds lang. Virginia count tayo. Shooter, are you ready?
Ready!
Ha! Sabay! Wala! <laughs> Nagloko pa. Wala. Wala kahit isa. Wala. Wala. Eh, isa lang. Wala na. Ano, ang dami yung bala? Ba't ang daming bala?
6 rounds.
Lima ra?
Oh, 5 rounds.
Pila? Pila pinutok niya?
Sir?
Ilang pinutok niya?
6 rounds. Dalawa lang tama ko.
Hindi. Walo, walo.
Champion!
Walo. Walo pinutok mo. Ah, DQ, DQ. <laughs> 5 rounds lang.
Come on, man.
<laughs> Klaro ah. Shooter, are you ready?
Ready, sir.
Stand by. Wow. Two.
Dahan lang, master.
Three. Nako, delikado. Wala. Wala na, wala na. Four. Time. 9.52. Four hits, four hits. Four hits, four hits. 9.52. Next shooter tayo. Major Mikwa. Are you ready?
Ready.
Stand by. Ginig sa beep. One. Two. Miss! Miss! <laughs> Dapat inuna mo yung malaki.
Hindi ko makita.
Shooter, are you ready?
Ready, sir.
Stand by.
Miss! Ala, parehas! Pero 15 seconds. Talo, talo. <laughs> 9 point. So, mayroong naka 9.5 seconds, 4 hits. Mayroong 15.5 seconds, 4 hits din. So, siyempre, yung isa panalo. All others, medyo tagdalawa lang yung tama nila, malabo. So, titingnan natin yung last shooter kung siya ba ay makatama ng lima. Shooter ready!
Ready.
Tambay! Nako, parehas ang tama. Nako, nag-miss na. Nako, nag-miss na.
Tanggalin ka na yun.
Nako, wala na. <laughs> Isa na lang tama. Kanina, okay na yan.
Sir, may kuwan yan, sir. Matigas yun.
Ah, oh, wala na. Maganda yung kanina sa zeroing, maganda. Okay, dito na, awarding. Oh, so awarding na tayo as promised, 1,000 pesos para sa winner, sa Din Mendez.
Thank you, sir.
Huli alakak, huli alakak.
Thank you, sir.
<laughs> Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya.
Congratulations.
I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.